Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color red at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang red at white ay simbolo ng lakas at kalinisan ng hangarin, na makatutulong sa iyo upang magtagumpay at mapanatili ang mabuting reputasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 6, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng balanseng pagkakataon sa trabaho at personal na buhay, na magbubukas ng pinto sa mas magaan na araw. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay ay color blue at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at brown ay kumakatawan sa katatagan at malinaw na pag-iisip, na makatutulong sa iyo na manatiling kalmado sa gitna ng presyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 9, number 18, number 33. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay upang mas maging maingat ka sa paggawa ng desisyon at makamit ang magagandang resulta. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at green ay sagisag ng sigla at pagyabong, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang magsimula ng bagong proyekto o ideya. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 2, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng dagdag na sigla at suporta mula sa mga taong mahalaga sa iyo. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color pink at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at blue ay nagpapakita ng pagmamahal at kapayapaan, na magbibigay ng ginhawa sa iyong emosyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 31, number 12, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng mga pagkakataon para maipahayag mo ang iyong saloobin ng mas maayos at malinaw.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color orange at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at white ay simbolo ng positibong pananaw at katapatan, na magbibigay sa iyo ng enerhiya upang makipag-ugnayan ng mas epektibo. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 4, number 19, number 30. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng sigla at determinasyon upang matapos ang mahahalagang gawain. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga maswerteng kulay ay color brown at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at silver ay nagpapahiwatig ng katatagan at karunungan, na makatutulong sa iyo na mas maging matyaga sa paghihintay ng tamang oras. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 5, number 17, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pinto sa mas malinaw na direksyon sa buhay at dagdag na tiwala sa sarili. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color purple at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang purple at white ay simbolo ng kadalisayan at mataas na kaisipan, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon para sa mas malalim na pag-unawa sa mga sitwasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 8, number 15, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng swerte sa mga proyektong nangangailangan ng pagkamalikhain. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color red at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang red at yellow ay nagpapakita ng lakas ng loob at kasiglahan, na magbibigay sa iyo ng tapang na sumubok ng bago. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 23, number 10, number 24. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng magandang pagkakataon upang mas maipakita mo ang iyong kakayahan. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color blue at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at pink ay sumisimbolo ng kabutihan ng kalooban at malinaw na komunikasyon, na magpapagaan ng pakikitungo sa iba. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 7, number 18, number 31. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng tulong para mahanap mo ang tamang balanse sa mga gawain mo.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color black at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang black at green ay simbolo ng lakas at pag-unlad, na magbibigay sa iyo ng kapangyarihang harapin ang mahihirap na sitwasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 9, number 14, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng proteksyon at dagdag na enerhiya sa iyong araw. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay ay color white at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang white at gold ay nagpapahiwatig ng kalinisan at tagumpay, na magbibigay sa iyo ng lakas para abutin ang iyong mga mithiin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 29, number 11, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng bagong oportunidad sa larangan ng trabaho o negosyo. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color pink at color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at brown ay sagisag ng pagmamahal at katatagan, na magbibigay ng kapanatagan sa iyong relasyon at mga plano. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 6, number 13, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng pintuan sa mas matatag at pangmatagalang oportunidad.